Outside the church, there is no salvation. Sa Latin pa, extra ecclesia nulla salus. Naa nas Catechism of the Catholic Church, 841. Outside the church, there is no salvation. Ang outside the church, there is no salvation. Sa 2 Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 10, og dili sila maluwas, kay ila mang gisalikway ang kamatuoran nga makaluwas unta nila. Sa ato pa, obstinacy to accept the truth, sin against the Holy Spirit. Mao na ang giingon sa Lumen Gentium number 14. The Church of Christ must be in nature, in service. It served men through the 12 apostles. It is to this church that all are obliged to belong in order to be saved. Those people who do doubtful, deliberately refuse to seek out the true church, refuse to knowing it, cannot be saved. Say the Catholic Church is the ordinary means of salvation. Sa ato ba, kadtong nakabalo nga ang simbahan Katoliko tinuod, pero gisalikway niya ang tinuod, mipili og dili tinuod. There is no salvation outside the church. However, naay giingon sa Lumen Gentium number 16, through no fault of their own, sa dili tinuyo nga kasaypanan, through no fault of their own, do not know the true church of Christ or His gospels, but nevertheless seek God with sincere heart and try in their actions to do His will as they know it through the dictates of their conscience, they too may receive salvation. Sa ato pa, through no fault of their own. O si through no fault, gianak kang Muslim, wa ka kabalo nga Katoliko may tinuod. Gianak ka nga Iglesia ni Cristo, gianak ka nga born again, gianak ka, wa ka kabalo nga Katoliko tinuod. Pero nagkinabuhi kang tinuod, gianak kang Sabadista. Tanawa ang ubang mga sikta, nga gianak sila nga naa sa laing sikta. Tanawa sila. Mas istrikto pa sila kaayo nagkinabuhi. Di manigarilyo, di maghubog-hubog, di magsugal-sugal. Ikumpara sa Katoliko nga daghang kaayong sugarol. So, through no fault of their own, sa dili tinuyong kasaypanan, wala sila mahibalo nga ang Katoliko may tinuod. Naninguha nga magtininood. Sila ang gitawag sa simbahang Katoliko na invisible members of the Catholic Church. So naa tay invisible members. Mao na ang giingon sa atong Ginoo sa Juan 10:16, "Ako adunay mga karnero nga wala may sakop nining torila.
So, mga karnero ni Ginoong Kristo di gyapon. Pero wa may sakop sa toril nga maong simbahan. Pero dili ta malimot, duna siya'y sumpay. "Ako adunay mga karnero nga wala may sakop nining torila. Apan kinahanglan tawgon ko usab sila aron mamahimo silang usa na lamang ubos sa usa ka magbalantay ug maminaw sa usa ka tingog." Muna na ang duna tay tahas nga madala nato ang laing-laing relihiyon balik sa tinuod nga kawan sa atong Ginoo. Mao ang Simbahan Katoliko. Tanawan ninyo sa internet. Tanan nga grupo sa Satanic Church, kinsa ang ilang binuangan nga simbahan? Katoliko lang. I-profane nila ang sacrament, ang Blessed Sacrament. Wala nila na buhata sa Iglesia Pilipinista. Kakita ba mo og miduol sa Iglesia Pilipinista gibungkag ilang mga santos? Wala. Mga kinini ang Buddhism. Kita ba mo nga dunay mga pastor nga gibungkag si Buddha nga upaw dakog tiyan gihimong alkansya? Wala. Oh. Pero kinsay gibungkag? Sa Katoliko. Ang Blessed Sacrament, martilyuhon. Katoliko lang naghimo. Nga naman, unsa giingon sa mga Satanism, tungod kay ang Katoliko iya ni Kristo. Swerte tang mga Katoliko kay naa tas tinuod. Apan di malas ta kung di ta magtininuod. Ang giingon sa 2 Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 10, nag San Pablo, og dili sila maluwas kay ila mang gisalikway ang kamatuoran nga magluwas unta kanila. Muna na ang unsay giingon sa Mahal na Birhen Maria sa papakita niya sa Fatima sa tulo ka mga bata, daghan ang niadto sa impyerno kay daghan karon ang naglikay nga magantos para makabig sila. Unang i-offer nato ang atong suffering. I offer this, Lord, for the conversion of unbelievers and sinners.